Bakit nga ba naniniwala ang Simbahang Katoliko at iba pang relihiyon na ang Banal na Espiritu ay isang persona? Sa aking palagay, tama nga ba ang paniniwala ng simbahan? Ang video na ito ay magpapaliwanag kung bakit kasama ng Ama at Anak ang Banal na Espiritu bilang isa sa tatlong persona. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Bisitahin niyo rin ang isa ko pang channel, TechBoy Story. Maraming salamat! Ang Holy Spirit at ang konsepto ng persona sa Simbahang Katoliko. Ang Holy Spirit o Banal na Espiritu ay isa sa tatlong persona ng Santissima Trinidad sa pananampalatayang Kristiyano kasama ng Diyos Ama at Diyos Anak, Hesukristo. Bagamat walang pisikal na katawan ng Holy Spirit, kinikilala ito bilang isang persona ng Simbahang Katoliko. Upang lubos na maunawaan kung bakit kinikilala ang Holy Spirit bilang persona, kailangang isaalang-alang ang theological, biblical, at kasaysayan ng doktrina ng Santissima Trinidad. Theological na pundasyon. Ang konsepto ng Santissima Trinidad ay nagsasaad na mayroong isang Diyos sa tatlong persona, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ang bawat persona ng Trinidad ay ganap na Diyos. Hindi magkakahiwalay ngunit hindi rin nagbabago ng pagkakakilanlan. Ito ay isang misteryo ng pananampalataya na hindi lubos na maipapaliwanag sa limitadong kakayahan ng tao ngunit tinatanggap sa pamamagitan ng pananampalataya. Persona ng Banal na Espiritu. Ang terminong persona sa theological na konteksto ay hindi tumutukoy sa isang pisikal na anyo, kundi sa isang natatanging pagkakakilanlan na may sariling kalooban, karunungan at pagkilos. Sa kaso ng Banal na Espiritu, ang pagkilala nito bilang persona ay batay sa mga sumusunod na theological na argumento. 1. Pagsasarili at katalinuhan. Ang Banal na Espiritu ay may kakayahang mag-isip, magdesisyon at kumilos sa paraang hindi umaasa sa iba pang persona ng Trinidad. Halimbawa, sa Bagong Tipan, ang Banal na Espiritu ay inilalarawan na nagbibigay ng karunungan, gabay at kapangyarihan sa mga mananampalataya. 2. Pagkakakilanlan sa relasyon. Ang Banal na Espiritu ay may natatanging papel sa loob ng Trinidad at sa kaugnayan nito sa sangkatauhan. Ang pagkakakilanlan ng Banal na Espiritu ay higit pang nakikita sa kanyang mga aksyon tulad ng pagbibigay ng inspirasyon sa mga propeta, pagbigay buhay sa simbahan at pagiging tagapagpayo at mang-aliw ng mga mananampalataya. 3. Biblical na ebidensya. Sa Biblia, partikular sa Bagong Tipan, ang Banal na Espiritu ay paulit-ulit na tinutukoy sa personal na paraan. Sa Aklat ng Mga Gawa, ang Banal na Espiritu ay gumabay sa mga apostol, nagbigay ng kapangyarihan sa kanila upang magturo at mangaral, at nagbigay daan sa mga himala. Ang ganitong mga kilos ay nagpapahiwatig ng isang personal na ahente na may sariling kalooban at layunin.
Biblikal na batayan. Ang pagkilala sa Banal na Espiritu bilang persona ay may malalim na ugat sa banal na kasulatan. Narito ang ilang mga halimbawa mula sa Biblia. Lumang Tipan. 1. Genesis 1, at ang Espiritu ng Diyos ay dumadaloy sa ibabaw ng tubig. Mula pa sa simula ng paglikha, ang Banal na Espiritu ay inilalarawan na aktibong kalahok sa paglikha ng mundo. 2. Isaiah 61:1, ang Espiritu ng Panginoong Yahweh ay nasa akin, sapagkat pinahiran ako ng Panginoon upang ipangaral ang mabuting balita sa mga maamo. Ang mga propeta ay madalas na binibigyang inspirasyon ng Espiritu ng Diyos upang ihatid ang kanyang mensahe. Bagong Tipan, 1:4, at ako'y dalangin sa Ama at kayo'y bibigyan niya ng ibang mang-aliw upang siyang sumainyo magpakailanman, sa makatuwid bagay ang Espiritu ng katotohanan. Ang Banal na Espiritu ay tinutukoy ni Jesus bilang mang-aliw at Espiritu ng katotohanan, nagpapakita ng personal na katangian nito. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob ng Espiritu sa kanila na kanilang salitain. Sa araw ng Pentecostes, ang Banal na Espiritu ay bumaba sa mga apostol at binigyan sila ng kapangyarihan na nagpapakita ng aktibong papel nito sa buhay ng simbahan. Kasaysayan ng doktrina. Ang pagbuo ng doktrina ng Banal na Espiritu bilang persona ay isang proseso na naganap sa loob ng maraming siglo na pinagtibay ng iba't ibang mga konsilyo ng simbahan at mga teologo. Unang Konsilyo ng Nicaea, 325 CE. Ang unang konsilyo ng Nicaea ay nagpahayag ng kredo na nagpapahayag ng pananampalataya sa Banal na Espiritu. Ngunit ang mas detalyadong pag-unawa sa Espiritu Santo ay higit na napaunlad sa mga sumunod na konsilyo. Unang Konsilyo ng Constantinople. Sa konsilyong ito, ang doktrina ng Banal na Espiritu bilang persona ay higit na pinaunlad at pinagtibay. Ang kredo ng Nicaea Constantinople ay nagsasaad na ang Banal na Espiritu ay Panginoon at nagbibigay buhay na nanggagaling sa Ama, na kasama ng Ama at ng Anak ay sinasamba at niluluwalhati. Ito ay nagpapatibay sa pagka-Diyos at pagkakakilanlan ng Espiritu Santo bilang isang persona. Mga teologo ng simbahan, ang mga pangunahing teologo tulad ni San Agustin, Santo Tomas de Aquino, at iba pa ay nag-ambag sa pag-unawa at paglilinaw ng doktrina ng Banal na Espiritu. Si San Agustin sa kanyang akdang De Trinitate ay nagbigay ng malalim na pagninilay sa relasyon ng Ama, Anak at Espiritu Santo, habang si Santo Tomas de Aquino sa kanyang Summa Theologica ay nagturo tungkol sa Banal na Espiritu bilang isang persona na may sariling kalooban at pagkilos.
Simbahan at buhay ng mananampalataya. Ang pagkilala sa Banal na Espiritu bilang persona ay may malalim na epekto sa buhay ng mga mananampalataya. Ang Banal na Espiritu ay itinuturing na tagapagbigay ng mga kaloob, mga gifts tulad ng karunungan, pang-unawa, lakas, kaalaman, kabanalan at takot sa Diyos. Ang mga kaloob na ito ay nagbibigay daan sa mga mananampalataya na mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos at maging mga saksi ni Kristo sa mundo. Sakramento ng Kumpil. Sa Sakramento ng Kumpil, ang mga Katoliko ay tumatanggap ng Banal na Espiritu sa isang espesyal na paraan. Ang kumpil ay nagpapalakas ng mga kaloob ng Espiritu Santo na natanggap sa binyag at nagbibigay ng karagdagang biyaya upang isabuhay ang pananampalataya at maging aktibong kasapi ng simbahan. Panalangin at pagsamba. Ang Banal na Espiritu ay may mahalagang papel din sa panalangin at pagsamba ng simbahan. Sa bawat misa, ang epiklesis o ang pagtawag sa Banal na Espiritu upang gawing katawan at dugo ni Kristo ang tinapay at alak ay isang mahalagang bahagi ng liturhiya. Ang mga panalangin tulad ng Come, Holy Spirit ay nagpapakita ng patuloy na pagtawag at pag-asa sa gabay at kapangyarihan ng Espiritu Santo. Bagamat walang pisikal na katawan ng Banal na Espiritu, ang kanyang pagkilala bilang persona sa Simbahang Katoliko ay nakaugat sa malalim na teolohikal, biblical, at kasaysayan ng doktrina. Ang Banal na Espiritu ay itinuturing na isang natatanging persona na may sariling kalooban, karunungan at pagkilos na aktibong gumagabay, nagpapalakas at nagbibigay buhay sa mga mananampalataya at sa buong simbahan. Ang pag-unawa sa Banal na Espiritu bilang persona ay nagpapalalim sa pananampalataya at nagbibigay daan sa mas makabuluhang relasyon sa Diyos at sa kapwa. Ang pagtalakay sa Espiritu Santo bilang isang persona ay maaring makita sa iba't ibang aklat na hindi bahagi ng Biblia, kabilang narito ang mga gawa ng mga maagang teologo ng Kristiyanismo, mga kasulatan ng mga santo, at mga aklat ng teolohiya at apologetika. Narito ang ilang halimbawa ng mga ganitong aklat. 1. The Holy Spirit ni Charles Ryrie. Isa sa mga kilalang aklat na naglalahad ng patunay na ang Espiritu Santo ay isang persona ay ang The Holy Spirit ni Charles Ryrie. Sa kanyang aklat, tinalakay ni Ryrie ang mga katangian ng Espiritu Santo na nagpapakita ng kanyang personalidad. Ilan sa mga puntong kanyang tinalakay ay ang pagkakaroon ng pag-isip, emosyon at kalooban ng Espiritu Santo, mga katangian na karaniwang iniugnay sa isang persona. Ayon kay Ryrie, ang Espiritu Santo ay may kakayahang magturo, magpaalala, magpatotoo, magpadama ng kalungkutan, at magbigay ng mga kaloob, mga gawaing hindi maaring isagawa ng isang walang buhay na puwersa. 2. On the Holy Spirit ni St. Basil the Great. Si St. Basil the Great, isang maagang ama ng simbahan, ay sumulat ng aklat na pinamagatang On the Holy Spirit. Sa aklat na ito, ipinagtanggol ni St. Basil ang pagka-Diyos at personalidad ng Espiritu Santo laban sa mga heretikong pananaw noong kanyang panahon.
Inilarawan niya ang Espiritu Santo bilang pantay sa Ama at sa Anak sa pagka-Diyos, at bilang isang persona na may aktibong papel sa buhay ng mga Kristiyano. Ang kanyang mga argumento ay batay sa mga kasulatang biblikal at sa tradisyon ng simbahan na nagpapakita ng Espiritu Santo bilang isang may buhay na persona na may sariling mga aksyon at layunin. 3. Systematic Theology ni Wayne Grudem. Sa Systematic Theology ni Wayne Grudem, isang modernong teologo, tinalakay niya ang iba't ibang aspeto ng Espiritu Santo, kabilang na ang kanyang pagkapersona. Ipinakita ni Grudem na ang Espiritu Santo ay mayroong mga katangian at ginagawa ang mga gawain na nagpapakita ng kanyang pagiging isang persona. Halimbawa, binanggit niya ang mga talata sa Biblia na nagpapakita na ang Espiritu Santo ay maaring magsalita, magpasya, magturo, at magpatotoo. Bukod dito, ipinakita rin niya ang relasyon ng Espiritu Santo sa Ama at Anak na nagpapakita ng kanyang natatanging persona sa loob ng Trinidad. For 4, The Mystery of the Holy Spirit ni R.C. Sproul. Si R.C. Sproul, isang kilalang teologo at guro, ay sumulat ng Mystery of the Holy Spirit kung saan tinalakay niya ang iba't ibang aspeto ng Espiritu Santo, kabilang na ang kanyang personalidad. Sa kanyang aklat, ipinakita ni Sproul na ang Espiritu Santo ay hindi lamang isang puwersa, kundi isang persona na may kakayahang magbigay ng mga kaloob, magturo at makipag-ugnayan sa mga tao. Binigyang diin din ni Sproul ang kahalagahan ng pagkaintindi sa Espiritu Santo bilang persona upang maunawaan ng lubos ang Trinidad at ang relasyon ng mga Kristiyano sa Diyos. 5. The Holy Spirit and His Gifts ni Kenneth E. Hagin. Sa The Holy Spirit and His Gifts ni Kenneth E. Hagin, isang prominenteng figura sa kilusang charismatic, tinalakay niya ang mga kaloob ng Espiritu Santo at ang kanyang aktibong papel sa buhay ng mga Kristiyano. Ipinakita ni Hagin na ang Espiritu Santo ay isang persona na may kakayahang magbigay ng mga kaloob at gabay sa mga mananampalataya. Binigyang diin niya ang personal na pakikipag-ugnayan sa Espiritu Santo at ang kanyang papel sa pagpapatibay ng pananampalataya at pagpapalaganap ng Ebanghelyo. 6. The Deity of the Holy Spirit ni George Smeaton. Si George Smeaton, isang Scottish teologo, ay sumulat ng The Deity of the Holy Spirit kung saan tinalakay niya ang pagka-Diyos at personalidad ng Espiritu Santo. Sa kanyang aklat, ipinakita niya na ang Espiritu Santo ay hindi lamang isang puwersa, kundi isang persona na may kakayahang magpasya, magturo at magpatotoo. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagkaintindi sa Espiritu Santo bilang persona upang maunawaan ng lubos ang Trinidad at ang relasyon ng mga Kristiyano sa Diyos. Konklusyon. Ang mga aklat na nabanggit ay ilan lamang sa maraming kasulatan na nagbibigay ng patunay at paliwanag na ang Espiritu Santo ay isang persona. Ang mga ito ay batay sa malalim na pag-aaral ng mga kasulatang biblikal, mga tradisyon ng simbahan, at mga teolohikal na argumento na nagpapakita ng Espiritu Santo bilang isang may buhay na persona na may aktibong papel sa buhay ng mga Kristiyano.
Ang pagkilala sa Espiritu Santo bilang persona ay mahalaga sa pag-unawa ng Trinidad at ng ating relasyon sa Diyos.